No. Flash yun. Sige, sakay, tropa. Sakay. Okay. Yung susunod na kanto, kakanan tayo dyan. May kanto, may ano dyan.
Pangalawang kanto.
Ayan, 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 kanto na yan. Pwede na tayo dyan, oo. Kanan na tayo dyan. May shop dyan si ano. Okay. May shop dyan. Pasok tayo dyan. Okay.
Send mo ba yung pera sa akin?
Okay. May shop dyan malapit.
Send mo muna sa akin, wala akong pera dito, nasiraan ako eh.
Hindi, ganito. Kung wala kang budget, sabihin mo lang sa akin. Hanap tayo.
Diretso, boss?
O, diretso lang. Okay, diretso lang. Ayun yata. Shop! Saan ba malapit na shop, boss? Ah, dito. Kanan. Ah, kaliwa. Okay. Okay. Unang kanto, kaliwa. Okay, sige, salamat, bossing. Pasensya na. Salamat. Coca-Cola saan? Boss, saan may malapit na shop dito? Yung Coca-Cola shop. Dito. Ayan, hanap tayo, bossing. Salamat, ha.
Salamat.
Sige. Meron, hindi ko lang, ha? Alin? Boss, saan malapit na shop dito?
Hindi ko masira na ba eh.
Ay, hindi rin kabisado. Sige po, salamat.
Salamat sir, salamat.
Okay. Matagal na yan, mami. Okay, boss, kanan. Hindi kanan ka dyan. Hindi ko lang matandaan kasi yung ano rito, yung may shop dito malapit. Teka lang, tatanong tayo malapit na shop. Boss, saan may malapit na motor shop dito? Ay, hindi ka kabisado. Boss, saan may malapit na motor shop dito?
Saan po?
Ayan po, sa pangatlo, pangatlo po, kaliwa kayo.
Sa labas? Diretso?
Kaliwa.
Tapos unang straight kanan, may motor shop doon. Pangatlo.
Ay, yung ano. Sige, bossing. Pasok. Sige, bossing, salamat.
Salamat po, salamat.
Sige. Hindi na ano natin, yung Coca-Cola lang na ano.
Ito, Coca-Cola eh.
Hindi, doon sa kabila. Doon tayo sa kabila dumaan. Ay, ito, ito, kabila na to. Tapos yung unang kanto ulit. Kanan tayo. Yan, pasok. Pasok ka rito, boss, kaliwa. Ito, tapos yung Coca-Cola na yan. Eh, yung ano na yan, Winston na yan. Pasok ka ulit dyan, kanan. Oo, kanan. Ayan. Ayan. Ito. Ito yung hinahanap natin.
Ano lang yung tagas lang yung balita ko doon.
Yung motorkada.
Hindi.
Eh, kay ano? Kay boss.
Yamaha.
Meron ba?
Pinutol ata eh.
Parang pinutol lang. May budget ka ba?
Nantay ko pa po kung magsisend yung...
Hindi, ito na lang. Ako na bahala dyan.
Ah! <laughs>
Oo, ako na bahala dyan, tropa. Pa- pati yung ano.
Pinutol siguro po.
Ina, mami. Ina.
Kasi ano.
Mamaya na lang.
Biglang lumagatik na lang kanina eh. Diyan ako naputulan mo, diyan na sa may kanto. Meron ba?
Singer lang meron. Basta makauwi lang.
Magkano nga po ito? Ha? Copy dito.